Nilalason na ni Emma yung utak mo. Pati ikaw, nagkakasungay ka na rin. Kinakampihan mo pa yung Emang yun, ha? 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 Ganyan ka pa talagang bata ka, ha? Wala kang utak na loob! Ma'am, tama na ho! Narinig mo ba kung paano ako sagot-sagutin ng babaeng yan? You ungrateful child! Wala kang utang na loob. Lahat sinakripisyo ko para sa'yo. I gave up the best years of my life para lang alagaan ka, Mookie. Lahat binigay ko sa'yo! Huwag mong susubukan ang pasensya ko. Dahil hindi mo alam kung ano pang pwede kong gawin sa'yo.
Ma'am! Tama na, ma'am! Okay ka lang, ha?
Si Elsa, at saka si Eva.
Nay, wala naman po kayo nabanggit sa akin nun.
Hindi ko nababanggit sa'yo kasi pakiramdam ko, ang sama-sama akong ina. Wala akong kwentang babae, ano?
Nay, hindi po yan totoo. Hindi totoo yan. Hindi po kayo perpekto. Pero nataguyod at napalaki niyo po ako ng tama. At hindi ko po kayo ginajudge. Kung ano man po yung nagawa niyo, alam ko may dahilan kayo kung bakit niyo po yung nagawa. At naiintindihan ko po yun. Hindi sa lahat ng oras, dadating ako para matulungan kita. Alam kong hindi ganun kadali, pero kailangan mo maging matapang.
Sabi ni Nay Emma, I have inner strength and resolve. Kailangan kong maging matapang, maging matatag. Kailangan kong ibangon yung sarili ko.